I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Naman natin na sa bawat tattoo nga ng ating DONNY Pangilinan sa kanyang katawan ay talaga namang meron nga itong malalim na ibig sabihin. Lalong-lalo pa nga at ito ang ating Belle ang isa sa dahilan nito. Dahil na nga rin sa kanilang pinagsamahan. Alam naman natin na kahit ano pa ngang sabihin ng iba ay mananatiling matatag itong ating couple. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil talagang mismong sa harapan ni Belle sinabi kung ano ang ibig sabihin ng isang tattoo ni DONNY Pangilinan. Narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin.
Salamat na marami. Sana nag-enjoy po kayo. Mike po, mga Mike. Masaya kayo?
At ayon nga kay Darren, what does it say? Points to this tattoo. At sinagot nga ito ni DONNY ng The Road Less Traveled. Fit how Baby Belle looks at DONNY. Cutie, the road less traveled indeed. Iyan na nga guys ang pinag-uusapan ngayon sa social media. Dahil kahit sino nga ay napapansin ang bawat tattoo ng ating DONNY Pangilinan. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya stay tuned lang tayo for more update kila DONNY at Belle sa mga susunod pa na ayuda.